Hello mga pars, mga Mars! Welcome sa channel namin, Kitchen Pinoy. Update lang natin itong sayote natin na pinatubo natin dito sa loob ng bahay. Ayan na siya, oh. Pwede nang talbusan, pang-umagahan. Oh, ang laki na nito, oh. Ayan, oh, grabe, oh. Oh my God. Eto na siya, oh. Oh, ang laki. Halos isang dipa na ng bata. Oh, eto. Oh. Ayan, medyo dry na yung ano natin. Lalagyan ko lang siya ng mga isang basong tubig yan, mga pars, mga Mars. Ayan, oh, isang basong tubig lang ang didilig ko dyan. Paminsan-minsan lang yan kasi mabubulok yan pag maraming tubig. So, try ko muna ng, ayan, oh, may mga ugat na siya, oh. Grabe, oh. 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 Ayan, oh, ugat na niya, oh. Naghahanap na siya ng ano, tubig. So, dito, lalagyan ko ng paikot yan ng tubig na mga less than 1 cup lang, wag masyado, mabubulok yan. O, ganyan, i-share ko lang sa inyo kung paano magpa tubo ng sayote sa loob ng bahay. Pwede yung buong ganyan. Ayan, oh, buo siya, di ba? Oh, at sandali at ipakita ko sa inyo yung from seeds naman niya, yung tinanggal ko yung seeds. Parang mas maganda siya, oh. Ang ganda ng tanim niya, ang ano niya, oh. Ito, from seeds, ayan, oh, mga pars, mga Mars, tingnan niyo, oh. Grabe, oh. Ayan, tinanggal ko yung seeds niya, tapos inulam ko yung bunga niya. Ayan, yun, yan yung seeds ng sayote. Ang ganda ng tubo niya, oh. Parang mas maganda ito kung kukumpara mo doon. Pero ito, dapat didiligan mo rin ito na, ano, lagi-lagi. Yan, mga once a week din siguro, or mga twice a week. Hindi masyadong marami. Yan, oh. Ayan yung malunggay, oh, kinalbo ko na. So, yun, balik tayo dito. Kung ikukumpara mo dito, parang ang ganda nun, di ba? Yan, oh. First time kong magtanim nung ganon, yung sa from seeds. Kasi ito, oh, inilagay ko yung buong sayote, mayroon na siyang vitamins na nakukuha dyan. Oh, ayan, oh. So, ito, pagpuputulin ko na, mga siguro isang linggo na lang, ipapakita ko sa inyo kung paano ko puputulin yan. Ano? Oh, ayan, oh. Share ko lang sa inyo. So, ilang, ito, mga ano na siya dito sa loob ng bahay, 2 linggo na siya. Ang bilis lumaki, oh. 2 linggo na yata mahigit. Kalimutan ko na, dami-dami kasing ginagawa dito sa Amerika. Eh, natutulog ka na, may nag-iisip ka pa kung ano yung gagawin mo na naman sa susunod na araw, eh. <laughs> Oh, ayan, oh. So, next year, may tatanim na naman ako para sa Sa susunod na summer yan, ayan, oh. Siguro may, ano, kung nakatira kayo sa mga malalamig na lugar, yung pag ang temperature na ninyo 45, 50 na degrees Fahrenheit, pwede nyo na itong ilabas na itanim. Yung hindi na nagpro-frozen. Pag nagpro-frozen, mamamatay siya. Ayan, oh. Oh, ayan, oh, ang ganda, oh. Oh, ayan, oh, magaganda. So, itong talbos, <laughs> ayan, oh. Pwede na nating talbosan yan, ah. Oh, di ba? Yan, oh. Pagtatalbosan ko to, kukunin ko, oh. Umakyat na nga dyan sa bisikleta natin, eh. Ayan, oh. Ang ganda, oh. Pero maganda yung ano nun, ah. Maganda yung tubo ng isa dun, ah. So yun, yung binilhan ko nitong seeds na to, na isang Taiwanese na matanda, ang sabi niya, from seeds. Sabi niya, nagpaturo ako sa kanya kung paano yung magtanim from seeds. So, yun, ginaya ko yun. May experiment ako doon. Actually, dalawa yun eh. Yung isa, medyo bata pa yung ginawa kong, ano, yung sayote na kinuhanan ko ng seeds. Hindi masyadong maganda yung ano niya, yung tubo niya. Mas maganda kung matanda na yung ano, yung sayote, yung ano na siya, yung pag sa Ilocano, natangkenanan eh, yung ba? Yung medyo ano na siya, matured na siya ng husto, yun. So mga tinanim ko dito, yung mga yan, ayan oh, matured na yan, yan. Oh, ayan oh. Oh, ha? Diba? Ito, sa loob ng bahay ito. So, kasi may winter, mag-winter na kami dito ngayon, taglamig kami ngayon, hindi ito, ano, mabubuhay sa labas. Kaya dito sa loob, magpapatubo niyan, oh. So, bukas didiligan ko ito kasi, ano, may mga ugat na sila. Ito, mga pars, mga mars, ito naman yung tanim namin. Marami na ibunga ito. Nasa 30 yata to 40 na piraso ito. Ayan, oh, inilagay ko sa isang paso, oh. Ayan, oh. Yan yung paso niya, oh. Ayan yung upuan niya yan. Ginawa ko lang yan. Ginawa ko lang yung nakaraang araw. Ayan, oh. Oh. Umiikot, naglalakad siya. Oh, oh, galing, oh. Di ba? Ginawa ko lang yan, mga pars, mga mars. Pag Pilipino, magaling tayo sa mga ganyan. Mga, ano, experimental na mga bagay na ganyan. Oh, ito, oh, may tubo na naman siya. Oh. Ito yung tanim namin na ano, tanim ko itong last summer ito. Oh, may damo pa rito. Oh. So ito, hindi ko pa diniligan eh. So medyo dry, ano, medyo basa pa siya, oh. So hindi ko muna didiligan ito. So ayan lang yan. Share ko lang sa inyo yung Sayote natin dito, oh. Diba? Pwede nang ano, pwede nang <laughs> anihin. Oh, ang grabe, oh, ang galing. Oh. Ayan, oh, ha. So guys pala, sandali lang ha, hindi ko muna puputulin. Ito, inuulit ko, nakatanim yan, nakalagay yan sa may supot. Ayan, oh. Yung supot, binutas-butasan ko. So itong plastic container na to, galing ito sa mga tubig na mineral water na nabibili rito. Kinat ko yan and then ipinatong ko lang dyan para malinis dito sa loob ng bahay ba, para pag diniligan ko yan, matutulo yung tubig, maiipon dyan lang sa loob ng container na yan, plastic container, di ba? Kasi sayang naman to kung tapon ko pa, tapos bibili pa ako ng paso. Eh di yan na lang, di ba? Tipid pa. O, saan pa kayo? Ayan. O, di ba? So sa susunod, ipakikita ko sa inyo kung paano ko i-prune ito para hindi siya maging kagubatan dito sa loob ng bahay ba? Ayan o. Oh, grabe, ang paghinayaan ko na ito, magiging kagubatan na ito, tulad nito oh. Oh, ang laki na oh. Oh, may sanga na nga siya dyan oh. Oh, nagsasanga-sanga na siya. Oh, ayan, yung sayote natin guys, dito sa Amerika.